Usually it will be worked on every day, day in, day out. Ain't nobody working.
The Hispanic workforce is pretty much gone out here.
All those houses are sold.
This is not good. This is not good. I'm not seeing a lot of workers here. I'm not seeing a lot of movement going on here.
Alam niyo ba na may balak si Pangulong Donald Trump na ipatupad sa 2025 ang mga bagong patakaran na pwedeng magbawal sa mga tao mula sa pitong bansa sa Asia na pumasok sa Amerika? Oo, tama yan. May mga bansa sa Asia na posibleng tuluyang mablock sa US, kaya kung galing ka sa Asia, baka kabilang ang bansa mo dito. Ano nga ba ang dahilan sa likod nito? At ano ang pwedeng mangyari sa mga estudyante, manggagawa at pamilya na umaasa ng mas magandang buhay sa US? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Unang-una sa listahan ay ang Laos. Sa plano ni Trump, seryoso ang problema ng Laos pagdating sa seguridad ng mga travel documents nila. Sinasabing naglalabas ang Laos ng mga passport at dokumento na hindi masyadong maayos ang pagkakagawa. Minsan, mali o di klaro ang mga detalye kaya nahihirapan ang Amerika na malaman kung sino talaga ang mga pumapasok sa bansa nila. Bukod pa rito, pag may Lao na nilabag ang immigration rules sa US at kailangan bumalik sa Laos, madalas daw ay hindi agad tinatanggap ng Laos ang mga tao nila. Minsan talaga ay hindi tinatanggap. Dahil dito, lumalala ang problema ng Amerika sa mga detention centers nila at tumataas ang gastusin para dito. Kaya ayon kay Trump, kung ayaw ng isang bansa na tanggapin ang mga sarili nilang tao, bakit pa nila hahayaan na magpadala ng mga tao papuntang Amerika? Resulta, posibleng hindi na makakuha ng visa ang mga estudyante at manggagawa mula sa Laos. Para sa mga may pamilya, mas mahirap na ang reunion o baka tuluyang maputol na ang kanilang komunikasyon. Ang epektong ito ay hindi lang sa US kundi pati na rin sa Laos mismo. Kung kakaunti na lang ang mga taga-Laos na makakapunta sa Amerika, baka bumagal na rin ang pag-unlad ng bansa nila dahil mas kaunti ang remittance at oportunidad para sa edukasyon. Susunod naman, Cambodia. Isa pa ito sa mga bansa na malakas ang magiging epekto kung ipatupad ang mga bagong patakaran. Bakit? Dahil daw hindi maayos ang pakikipagtulungan ng gobyerno ng Cambodia sa US, lalo na pagdating sa human rights at immigration checks. Para sa Amerika, kapag hindi marunong magbigay ng tamang dokumento at hindi sumusunod sa deportation agreements, delikado ang seguridad ng kanilang bansa.
Dahil dito, baka mawalan ng visa ang mga estudyante, turista at manggagawa mula Cambodia. May posibilidad ding maputol ang komunikasyon ng mga pamilya sa US at mabawasan ang oportunidad ng mga skilled workers. Hindi lang ito personal na problema, kundi makakaapekto rin sa reputasyon ng Cambodia sa buong mundo. Sino ba naman ang hindi matatakot kung biglaang mawawala ang oportunidad na makapunta sa Amerika? Kaya nga, malaki ang hamon para sa Cambodia na ayusin ang kanilang sistema upang maiwasan ang ganitong resulta. Sa number 5 naman ay Myanmar. Hindi biro ang sitwasyon dito dahil matagal na silang may problema sa politika at paglabag sa karapatang pantao. Simula nang nag-coup ang militar noong 2021, hindi na matatag ang bansa kaya nag-aalala ang Amerika na baka may mga taong hindi ligtas o may masamang intensyon ang makapasok. Ngayon, lilipat naman tayo sa isa pang bansa na apektado rin ng posibleng pagbabago ni Trump, ang Thailand. Kung iniisip mo na dahil peaceful ang Thailand ay ligtas na ito sa immigration crackdown, nagkakamali ka. Hindi ito dahil sa terrorism o border issues, kundi sa isang kontrobersyal na desisyon nila noong 2015. Alam niyo ba na nagdesisyon ang Thailand noon na i-deport ang 45 Uyghur refugees pabalik sa China? Dahil dito, umani sila ng matinding batikos mula sa international community. Maraming human rights groups ang nagsabi na pinabayaan ng Thailand ang kaligtasan ng mga refugee. Hindi nila inisip kung ano ang pwedeng mangyari sa mga taong ito pagbalik nila sa China. Bilang tugon, nagbigay ang Amerika ng sanctions at visa bans sa mga opisyal na sangkot. Para sa team ni Trump, malaking red flag ito. Sabi nila, kung hindi kayang protektahan ng Thailand ang mga inosenteng refugee, paano pa kaya ang proseso nila sa immigration? Ang mas mabigat pa, iniisip ng Amerika na kaya ng Thailand na mapaikot ng ibang bansa gaya ng China. Kapag napapailalim ang isang bansa sa pressure mula sa mga mas makapangyarihang bansa, delikado ito para sa global security. Parang sinasabi ng Amerika, paano natin pagkakatiwalaan ang isang bansa na hindi kayang tumindig para sa tama? Ngayon, kung sakaling ipatupad ni Trump ang mga plano niya, maapektuhan agad ang mga estudyante, turista at skilled workers mula Thailand. Baka mahirapan na silang makakuha ng visa papunta sa US. Para sa mga Thai families na gusto sanang makasama ang mga kamag-anak nila sa Amerika, maaaring hindi na matuloy ang mga planong iyon. At ang timing pa? Hindi talaga maganda. Katatapos lang ng pandemya at unti-unti pa lang bumabangon ang turismo sa Thailand. Kung mababawasan ang mga Amerikano na pupunta sa bansa nila, babagsak na naman ang kita mula sa turismo. Maging ang education sector ng Thailand ay posibleng tamaan. Kaunti na lang ang makakapag-aral abroad. Mas kaunti ang makakakuha ng international experience at skills na sana'y makakatulong sa bansa nila.
Pero ang mensahe ng Amerika dito ay malinaw na kung hindi nyo irerespeto ang karapatang pantao, huwag kayong umasa ng bukas na pinto mula sa amin. Ngayon naman, number 3 sa listahan ay Pakistan. Ang dahilan kung bakit gusto ni Trump isama ang Pakistan sa ban ay simple lang, national security. Sa loob ng maraming taon, sinasabi ng US officials na may mga terrorist groups daw na nakakahanap ng taguan sa Pakistan. Kahit may mga hakbang na ang Pakistan laban sa extremism, para kay Trump, kulang pa raw ito. Ang isa pa nilang issue ay ang background check. Mahirap daw ma-verify ang pagkakakilanlan ng mga aplikante galing Pakistan. Minsan kulang ang records, minsan hindi maayos ang sistema. Dahil dito, posibleng makalusot ang mga taong may masamang balak. Sabi ni Trump, kung hindi sigurado ang Amerika sa background ng isang tao, mas mabuting huwag na lang papasukin. At gaya ng ibang bansa sa listahan, may problema rin sa deportation. Kapag may Pakistani na lumabag sa immigration law sa US, ayaw daw minsan nilang tanggapin pabalik ng Pakistan. So nadadagdagan ang pasanin ng Amerika sa mga detention centers at sa immigration courts. Kung matuloy ang pagbabago, libo-libong estudyante mula Pakistan ang maaapektuhan. Yung mga nangangarap makapag-aral sa US, pwedeng hindi na matuloy. Ganon din ang mga pamilya na gustong magsama-samang muli. Malaki ang epekto nito, hindi lang sa mga individual kundi sa buong bansa. Habang ang iba ay umaangat sa pamamagitan ng global education at trabaho, baka ang Pakistan naman ay mas lalong mapag-iwanan. Pangalawa naman sa listahan ay ang Vietnam. Ang Vietnam, na kilala bilang isa sa mga umuunlad na ekonomiya sa Asia, ay ngayon ay nasa gitna ng kontrobersya dahil sa mga issue sa deportation. Ayon sa mga opisyal ng US, tumanggi o pinatagal ng Vietnam ang pagtanggap sa mga mamamayan nito na lumabag sa mga batas ng Amerika o nag-overstay ng kanilang visa. Particular na komplikado ang sitwasyon para sa mga Vietnamese na dumating sa US matapos ang Vietnam War at hindi naging mamamayan. Kapag sila ay lumabag sa batas, nahaharap sila sa deportation, ngunit hindi palaging tinatanggap ng Vietnam ang kanilang pagbabalik. Bilang tugon, nais ni Trump na ihinto ang pagbibigay ng visa sa karamihan ng mga biyahero mula sa Vietnam. Ito ay maaring magdulot ng mga pagbabawal o matinding pagkaantala para sa mga estudyante, turista at manggagawa. Ang muling pagsasama ng pamilya ay maaari ring maging halos imposible. Ang epekto sa ekonomiya ay maaaring maramdaman sa magkabilang panig. Ang mga estudyanteng Vietnamese ay malaking bahagi ng mga unibersidad sa Amerika. Ang kanilang pagkawala ay makakaapekto sa diversity at pananalapi ng mga campus.
Sa kabilang banda, ang kakulangan ng mga bihasang manggagawa at propesyonal na bumibiyahe sa US ay maaring magpabagal sa pag-unlad ng Vietnam sa pamamagitan ng limitadong global na karanasan at pagsasanay. Sinubukan ng pamahalaan ng Vietnam na ipaliwanag na maraming kaso ang kinasasangkutan ng mga individual na hindi na mamamayan ng Vietnam. Ngunit iginiit ng kampo ni Trump na kung ang isang tao ay ipinanganak sa Vietnam, dapat silang tanggapin pabalik. Ito ay isang tensyonadong legal at politikal na debate. Ano ang gagawin ng Vietnam ngayon? Papayag ba itong tumanggap ng mas maraming deportado at makipagtulungan sa mga patakaran ng imigrasyon ng US? O mananatili itong tumutol na maaring magdulot ng isang ganap na pagsasara ng imigrasyon? Ang pinakahuli sa listahan ay ang Afghanistan. Ang Afghanistan ang nangunguna sa listahan ni Trump para sa isang ganap na pagbabawal sa paglalakbay sa US sa 2025. Ang pangunahing dahilan ay seguridad. Matapos ang mga taon ng kaguluhan, digmaan at pagbabalik ng pamumuno ng Taliban, sinasabi ni Trump na ang bansa ay masyadong mapanganib at hindi matatag. Ngunit patas ba ang isang ganap na pagbabawal? Paano naman ang mga inosenteng tao na sumusubok tumakas sa panganib? Ayon sa administrasyon ni Trump, hindi makapagbigay ng maayos na background checks ang pamahalaan ng Afghanistan. Ito ay nagpapahirap sa mga opisyal ng US na malaman kung sino ang nag-a-apply na pumasok. Isa pang malaking alalahanin ay ang deportation. Sinasabi ng US na tumatanggi ang Afghanistan na tanggapin ang mga mamamayan nito na nag-overstay ng visa o lumabag sa mga batas ng Amerika. Sinasabi ng ilan na ang kontrol ng Taliban ay nagpapahirap sa normal na operasyon ng pamahalaan. Gayunpaman, iginiit ni Trump na kung ang isang bansa ay hindi nakikipagtulungan, hindi ito dapat bigyan ng access sa visa. Para sa mga Afghan, ang hakbang na ito ay nagdudulot ng takot at pagkabigo. Sinasabi ng US na mananatili ang pagbabawal na ito pwera na lamang kung bumuti na ang kaligtasan ng US. Ngunit paano babalik ang kapayapaan kung hindi makakakuha ng mga oportunidad sa ibang bansa ang mga tao? Dapat bang suportahan ng US ang pagbabago o isara ang pintuan? Si Trump ay muling nasa kapangyarihan at ang pitong bansang Asyano na ito ay nasa kanyang listahan. Ang mga patakaran sa imigrasyon, visa at mga oportunidad sa trabaho ay maaaring magbago ng mabilis. Ano sa tingin mo? Talaga bang nakakatulong ang mga desisyong ito sa US o nagdudulot ng mas maraming pinsala? I-share ang iyong opinion sa comment section below. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.